Pagbati ang aking hatid sa lahat ng nakikinig. Patalasin pa ang isip, palinawin ang pandinig. Kumapit sa inyong bisig, sa katabi mangunyapit. Pakinggan ang hagupit ng dalawang nanlilisik. Halina kayo't saksihan ang panig ng maglalaban. Artificial Intelligence ang paksang pag-uusapan. Kaibigan o kalaban ang siyang pangangatwiranan. Mga salitang kakampihan, alin ang dapat panigan? Sa panig ng kaibigan, mag-aaral na masigasig, naghahatid ng pag-asa, sa AI ay nananalig. Samantalang sa kalaban, isang gurong may ligalig. AI raw ay siyang kalaban at nagbibigay pasakit. Pumanhik sa entablado't gamitin ang mikropono. Simulan ng pagtatalo ng may tibay ng tono. Pakinggan ang argumento at dapat na mapagsino. Hahatulan kung may punto ang hatid nilang diskurso. Ngayon ay ating simulan ang malupit na paligsahan. Ang panig ng kaibigan, maririnig ang katuwiran. AI ay pinanindigan at kanyang kinikilingan. Kaya ating palakpakan, salubungin ng hiyawan.
AI is the future and the future is now. Ayon kay Elon Musk, ang katuwang sa kinabukasan kaya tayo'y humahabang. Sa proyekto't pag-aaral, nagsisilbing liwanag. Pangarap ay abot kamay, kaya hindi patitinag. Ralph Jorens Rasco ang ngalan, sa inyo po'y nagpupugay. Patuloy na maninindigan na ito'y kaibigang tunay. Nagbibigay gabay, lalo na sa araw-araw. Sa tulad kong mag-aaral na hirap sa pagsikhay.
Datos ay kayang suriin, lahat ay kayang sagutin. Dapat lamang na limiin upang makamit ang layunin. Sa proseso'y mabilis din, lahat ay kayang gawin. Ano man ang tunguhin, siguradong makakamit din. Tulong ay di matatamasa, gabay sa landas ng dunong, gagapay sa pagsulong, diwang payapat tumutugon. Pangarap ay abot kamay, sa talino'y laging kaayon. Sa piling nitong AI, tagumpay ay laging aayon. Ani Pichai, AI is probably the most important thing humanity has ever worked on. Sa medisina at kalusugan ay katuwang sa paghilom. Sakit ay nalulunasan, buhay ay may solusyon. Saan man sa mundo, lunas ang hatid sa bawat rehiyon. Tunay itong kaibigan na walang pag-aalinlangan. Paghubog ng kabataan, siya'y kasangga kailanman. Tiyak nga na may liwanag sa tulong niya't patnubay. Sigurado ang tagumpay, bawat landasin ng buhay. Alisin ang agam-agam, hindi ka dapat mangamba. Dunong ay matatamasa, pag-usbong ay makikita. Kaya't kalabay umatras, pagkat AI ang kasangga, bumalik na sa iyong lungga nang hindi na mabahala.
Nagbabala si Stephen Hawking, the development of AI could spell the end of human race. Bago ngang maituturing, sa panganib ay dadaing. Buhay babaguhin, bawat kilos ay guguluhin. Trabaho ay masasali, kayang palitan ngayon din. Edwin De Pilar po ang ngalan, sa inyo ay nagsusumamo. Ako po'y panigan ninyo pagkat ito ang sagot ko. Ang AI ay may talino, ngunit walang damdamin ito. Di naman ito tao at siguradong walang puso. Mag-aaral ay umaasa, sa AI na ang kumukuha. Impormasyong binigay niya, sigurado kaya ang tatama. Isip ay di pinagana, ba't tila naging tamad na? Inasa ang pag-asa, kaya ako'y nangangamba. Guro akong maituturing, sumusunod sa tungkulin. Kasama sa aralin, pagiging tapat ay ugaliin. Impormasyon ay alamin sa pamamagitan namin, hindi sa artificial intelligence na guro niyo na kung ituring. Sa pag-abante at pagsulong, ito'y kaakibat na, ngunit di nakikita ang negatibong daladala. Panganib at pangamba ay palaging kasakasama. Dito ay walang pag-asa kung may kapalit na di maganda. Sa pag-unlad ng bayan ay sama-samang maglakbay. Ngunit huwag mong ilagak sa AI ang tiwala at husay. Tao ang dapat manguna sa bawat hakbang ng buhay. Hindi ang teknolohiya na may likong bisa't kulay.
Kaya wag sanang limutin, tayo'y may dunong at bait. Higit sa makina ang talino't husay na ginigiit. Ang pag-unlad ng bayan ay nasa wagas na hangarin, hindi sa artificial intelligence na walang puso't damdamin.
Napakinggan ang hinabi, bawat katagay sinala. Kaibigan o kaaway, magkaibang diwa't adhika. Sino kaya ang magwawagi? May talino't malaya. Ikalawang tindig ay saksihan. Muling palakpakan.
Pagdating sa edukasyon, AI ang laging katuwang. Sumasagot sa mga tanong, handa akong paglingkuran. Agad na natututuan ang impormasyong kailangan. Lahat ay nalalaman, kaya taglay ang kahusayan.
Patunayan mo nga.
Sa ChatGPT, Grammarly, Quillbot, MathSolve at Google Classroom, ang nagtuturo palagi at nagbibigay direksyon. Sa tulad kong mag-aaral, mabilis na nakatutulong. Mahusay na guro, kaya mas madali ang pagsulong. Sa pagsusuri ng datos, ito ang siyang nangunguna. Sa proyekto at takdang aralin ay palaging kasama. Sa isang search at click lamang, lalabas na may sagot na. Kaya ba't maniniwala sa isip na makaluma?
Di makaluma ang isip ng taong bukas sa pagkatuto. Dapat kusang tumalino dahil sa turo ng tulad ko. Di dahil sa artificial intelligence na pinagmamalaki mo. Ang yabang-yabang ng dating, copy-paste pa, di binago. Ang proyekto takda, ba't tila hinanap lang sa dampa? Di nagpakita ng sipag kaya nakakabahala. Kailangang solusyonan, kaibigang inaakala. Animoy tumutulong ngunit pagsisikap ay nawala. Pinagmalaking katamaran, inasa sa AI ang kapalaran. Nagbunga ng kakulangan sa pagsisikap at kasanayan. Yan ba ang kagustuhan? Maging bulag sa katotohanan? Wala kang maasahan kung impromptu ang katanungan!
Masasagot kahit impromptu dahil sa taglay kong talino. AI ang katuwang sa bawat hakbang at pag-asenso. Teknolohiya ang gabay sa mapamaraang tulad ko na matutuwa ng bagay na madalit matalino.
Talaga lang ba?
Sa larangan ng agham, ito'y nagbibigay gabay, nagpalawak ng kaalaman, bagong ideya ang alay. Pati sa eksperimento at pananaliksik ay kaagapay.
Ito ang bagong solusyon at nagsisilbing tulay. Isang tapat na kaibigan, nagbigay ng karanasan dahil sa simulasyon at interaktibong pag-aaral.
Kaibigan lang?
Malaki ang pakinabang, lalo na sa mag-aaral. Nagpapalawak ng kaalaman sa madaling paraan.
Patuloy kang mawawala ng tunay na pagsisikap. Tinuturuan mong umasa ang tulad mong tamad.
Makamaraan lang.
Kahit simpleng talata, inaasa at di nagsusulat. Maituturing na hungkag dahil kaalamay titiyak. Bawat teknolohiya ay nagdudulot ng abala. Limitado ang oras ng mag-aral sa tuwina. Kahit gawaing bahay ay maaari nang ipasa. Sanhi pa ng kakulangan ng pokus sa eskwela. Ang pagdepende sa AI, dulot ay kawalang sigla. Nawawala ang tulad mo sa proseso ng pagkatuto. Sanhi ng kakulangan sa kritikal na pag-unawa. Kaalamay naglalaho, kakayahay nawawala.
Maanghang na salitaan, talino ay nagsalpukan, buong tapang na lumaban ang panig ng magkalaban. Sino kaya ang magwawagi at uuwing luhaan? Sana'y inyong palakpakan at hayaang magbanggaan.
Ang AI ay kaibigan sa bawat hakbang ng pag-unlad. Taglay ang kaalaman, nagbibigay tulong at liwanag. Ang palaging katuwang sa medisina at agham, kaya pag-asenso ng bayay palaging matatagpuan. Magliliwanag ang bukas dahil sumabay sa AI. Sa pag-aaral ay gabay, nagpatibay din sa buhay. Ninanais na pangarap ay tunay na abot kamay. Huwag ituring na kalaban dahil sa dulot na taglay.
Ngunit huwag kalimutan, naging babala ng ilan. Nagbigay ng pahimakas, ito'y makapangyarihan. Ngunit puno ng panganib at saglit na kaginhawahan. Sa paggamit ko'y patuloy na makikita ang katamaran.
Isang kabulaanan.
Ang personal na pagsisikap, unti-unting nawawala. Lahat ng iyong pagkatuto, di lang dito nakukuha. Kaalamay nawawala, talino'y humihina. Sa makabagong teknolohiya, di dapat magtiwala.
Ngunit sa bawat inobasyon, dapat tayo ay umayon. Sa pag-usad ng panahon ay katuwang sa pag-usbong. Di dapat kaligtaan sa pag-unlad ng edukasyon, isang kasangkapan sa pagbibigay ng impormasyon.
Hindi ka ba natatakot o di kaya'y nangangamba? Sa dami ng impormasyon, tayo ay nalulunod na.
Ang puso't damdamin ay di kayang palitan ng makina. Kaya dapat nang nabantayan at huwag nang pahariin pa.
Lubos na pag-isipan ang dulot ng teknolohiya. Sa AI ay may pag-asa, may liwanag kumbaga. Kung gagamitin ng tama, ito'y magiging biyaya. Sa bawat Pilipino, handog ay talino at ginhawa.
Ngunit huwag kalimutan na tao'y higit sa lahat. Sa makabagong teknolohiya, di dapat ay mag-ingat. Ang AI ay gamitin, ngunit huwag hayaang maging amo. Ang tao pa rin ang dapat maghari sa ating mundo.
Tila ba ang guro ko'y takot na takot sa pag-usbong?
Ba't ako matatakot?
Di ba't ito'y isang tulong at biyaya ng panahon?
Hindi biyaya ang hatid kung dulot ay katamaran, lalo sa kabataang inaasa pa ang kapalaran.
Hindi katamaran ang pagiging mapamaraan. Nariyan na yan, bakit pa pahirapan?
Hindi pagpapahirap kung ang kilos ay hindi limitahan.
Aminin mong malaki ang adbentahe sa AI na kaibigan.
Kaibigan pa kaya kung identidad at pagkatao mo na ang ninanakaw?
Kung malayo na yata ang iyong katwiran, walang ninakaw sa taong may kaagapay.
Personal na pagsisikap ay nasaan? Hindi ba't unti-unti na ang naglalaho?
Hindi naglalaho, ngunit nadagdagan pa ng kakayahan.
Lusaran dapat ang likas na kaalaman at kasipagan!
Dapat mapamaraan ang kaagapay sa kaunlaran.
AI ay kalaban!
Isang kaibigan!
Bawat katagang binitawan, tumatak at nalaman. Kaibigan at kalaban, nagtagisan ng karunungan. Ngunit sinong magwawagi at ating papanigan? Aasa ba sa AI o sa lakas katalinuhan? Martin Daniel Lausin po ang nagsilbing lakandiwa. Sa teknolohiya ba'y dapat ba tayong magtiwala? Karapatan ay nasa inyo, mga matay buksan nyo na. Ang hatol ay sa inyo, kababayan, kayo'y magpasya. Ngunit huwag kalimutan na tao lamang ang naglikha. Kaya dapat tayo mag-ingat at huwag magpapabaya. Tandaan na kasangkapan lamang ang teknolohiya. Tao ang may kapangyarihan, ang huling magpapasya. Ang kinabukasan ay hawak natin sa ating mga kamay. Tao ang dapat mangunat katuwang lamang AI sa bawat hakbangin, desisyon at hangarin sa buhay. Tayo makapagpapasya sa pag-unlad na tunay. AI, kaibigan o kalaban?
AI, kaibigan o kalaban?